Adi, sa Dimasalang ini. Kagaya na dito ito sa Nabangig. Adi niya no. Adi nagarimbo-rimbo pa mga kulay sini mga idol oh. Kaya mag-order dayon kamo sa kan KA Fish Vendor Vlog. Ngada ha. Fresh na fresh po yun ang mga isda naton, mga ada nagasiriga pa mga kulay. Ada na akon si Taba.
Adi na guys, nagkape.
Bakit man kami dito Taba? Ito ba? Diba?
Lalakad lang bro.
Atuan may tagiya ho si Ate Inday oh.
Taga talaga nyo ba?
Ani uh, kano kagurugandan sa niya didi mga pisto. Amin niya didi mga Soki, adi namon yan isda niyan ha. Ginakilo na ni namon, dadarahon pa ni namon pa Masbate. I-retail na naman ni amon ini sa Boulevard ni Ka Fish Vendor niyo.
Ah.
Ada idol. Ada may sticker na nadaan na akong gimbutangan ng kanatin da sticker oh. Ka Fish Vendor Vlog.
So,
Yan.
sige.
Da ni atin din na rulabas.
Mm. Nala. Mm.
Pera.
Otso.
O sige, so. Sap-sap na durdarag ko, daguldulan. Grabe Kuya Rico man ho. Grabe na namon kwa dito sa Dimasalang. Mga gwapo na isda.
Oh, kung hindi ka mo pag-aakay kami.
Kaya comment section dayon kamo sa akon Ka Fish Vendor kung sino mag-order dayon sa akon mga isda di dinhali di ka natin din na kuan tipait kang Kuya Rico.
Tangigi.
Ada mga gwapo. Ada mga tagiya mga simple lang. Ang mga tagiya sa duha. <laughs> Ada niya grabe niya no. Mga sunod adlaw grabe sila mga isda di dininda. Kaya mag-order na daan kamo dito sa mga kuha ni sa mga kitang. Mga balakwit mga idol.
Navy.
Navy, plus eight. Ayan. Fresh na fresh. Nagapula-pula pa. Ada, nagakuan pa, nagarimbo-rimbo pa mga kulay. Ada, mga brand new na, dili ka din mga sikanhan. Ada, mga kuan pa din na. Pasabi si Kuya Rico pagkita ni Negrao naman ni kada magaling si mama sa vlog. <laughs> Nakasakot mo rin si mama. Tag si Papa. Fresh na fresh.
Adlaw naman diyan karabat mo.
Adlaw na. Minsan.
Yan kami ninda taba niyan sa Dimasalang. Oh. Amin ni area sa Dimasalang didi. Ay. Grabe ni iwat sa isda di. Puro ganda gali didi sa kuan. Puro ganda gali sa pasil didi sa Dimasalang. Ada mga idol an merkado sa Dimasalang. Puro ganda sa area sa Dimasalang. At panamdamon chicks.
Okay, mga idol.